Nata, dire-diretso. Ano so? Bakoko mga lods. Kaya ang ating kubra. O, ito pa oh. Mga lods, oh, ito pa oh. Asohos. Swam. Lalo na kung hihingin. <laughs> Pag-aw. <laughs> Mga lods, oh. Makikita nyo ba yan? Ha? Bakoko ng buhay ko.
Ayun,
Yun. Namatay ang makina, sabay patay ang makina. Ayan, oh. Kaya mga lods, ito po ang huli natin, oh, mga lods, oh. Ah, isang cooler mga lods, oh. Yan po, ganyan po kaganda ang ating huli. At meron pa po tayo sa malaking timba. Sinsaya kung tawagin sa amin yan. At saka meron pa tayo sa sauran mga lods, oh, yan oh. Isang, isang cooler. Yan, isang cooler, isang sinsayan. <laughs> Isang sauran.
Kasi nini.
Tama na, Chit. Medyo ngumiti ka naman.
Dito?
Meron pa, meron pa.
Di ba nahuhuli dito?
Malalaki pala eh.
Ha, okay.
Amin yan!
Umaapaw sa kaligayahan.
Isang magandang magandang good morning sa inyo mga lods. Another day, another adventure, you know. <laughs> Sila Boss Jerwel, oh. Yan, oh. Pare kayo. Pare, parang mas pogi ka ata ngayon.
Tisoy na pare, tisoy.
<laughs> Kalbo! <laughs> Ay, mga lods. Tanghali na mga lods. Pwede ba yan? Almada naman ngayon eh.
Ay, lugaw mo dun, balikan mo.
Kani... Oo nga pala no. Magang-magang mga lods. Tanghali na. So mga lods, magandang magandang good morning sa inyo mga lods. At sa ang panibagong adventure na naman tayo ngayon mga lods. Another day, another adventure na naman. At isang bungang lalaki naman na makikita nyo. <laughs> Ang init na mga lods, tanghali na. Pero tatry pa rin natin, baka sakali tayo makahuli ngayon. Diyan pa rin tayo tatakbo sa parting ano, uh, parting Cavite mga lods. Diyan tayo tatakbo. Subok tayo mga lods, baka sakali makatama ulit tayo ng bakoko. <clears throat> Sana, swertein tayo. Tanghali na eh. Pero baga may tiyaga, may nilaga mga lods.
Ano, pinalambatan niya yung mga ano. Yan. Ano, isang kamay naman dyan. Sama ko sa vlog ko. Kaya ano. Marami po ba kayo huli? Wala ba? Malay nyo, bukas mo, pagpalain kayo. Kaya ano. Salamat po, salamat. Ano, sari na po tayo. Patala. Mabigat sa kitang mga lods. Todo lang wala. Ang lamig. Hmm? Mga lods. Isang magandang magandang good morning sa inyo mga lods. Malakabas mga lods. Sana kumalma na siya mga lods, huwag nang lumakas. Yan ang mga lods. Oh. Dalawang bisugo mga lods. Sama na. Malamig na naman. Patay pa. Matay. Mino. Kailangan tuloy-tuloy naman. No? Lolo kayo makakana natin mino, mga lods. Ay magmaminor. Napahirapan tayo. Mga lods, maalog yung ano natin. Camera. Eh, ayaw magminor ang makina natin mga lods eh. Kaya pagpasensya nyo lang, kumalog. Pagaong. Sabi si kuya, kumakain ng udo.
Kain kayo mga lods, kain! Huwag kayong magsasawa. Ulam lang ang pinagsasawaan. <laughs> Huwag lang ang isda. Kain. Awi! Yun oh. Sugo. Lang, kain lang. Bago man lang sana lumakas eh. Nakapag-ipon-ipon na tayo mga lods. Malamang may lalakas pa to eh. Parang nauna lang ata yung kalakalmada. Mga kalahati ng January. O kaya kalahati ng February. Hapit! Hapit sa lakas. Kailangan nakalaot na makalaot. thirteen. Pagbuksan mo! <laughs> Oh.
Kami eh.
Mga lods! Bagaong! Bagaong pa rin! Sige, damihan mo! Hindi ka namin naatrasan. Kahit anong isda. Kahit uh, sinong babae, pwedeng mahalin. <laughs> Pass! <laughs> Malog eh, malog, malog, malog. Ayaw magminor eh. Malog yung camera natin. Ayaw. Medyo hindi maano sana. Mamaya nga, askanin natin. Palag eh. Kaya papakondisyon natin. Papakondisyon natin sa doktor. Kay Jason. Pare Jason! Ayusin mo ang minor ko. Ayaw magminor.
Nakabalaktot, nakabalaktot yung boting na ano.
Ito, kaya ganyan.
Ayan eh. Kaya medyo bangka.
Oh. Ay, puto, wala pa bagaw. Ayun, wala pa. Laki pa naman. Labi lang eh. Nangusukan lang mga lods. Hindi ka napuruhan.
Marami pa yun.
Ah, mga lods, oh. Bagaong pa rin. Puro bagaong mga lods. Pwede na. Pwede na rin yan. Ang mahalaga meron. Oo. Nagdadalawang dikit pa. Ah, tuloy-tuloy ang biyaya mga lods. Tuloy-tuloy. Tata, dire-diretso. Mga lods, oh. Bako ko mga lods. Kaya ang ating kubra. Oh, ito pa, oh. Mga lods, oh, ito pa, oh. Asohos. Kumakain po ba kayo niyan, asohos?
Mahal yan.
Mahal na isda po yan. At saka napakasarap niyang isda mga lods. Napakasarap niyang uh, kainin.
Swam, swam.
Swam. Lalo na kung hihingin. <laughs> Pag-aog.
<laughs> Mga lods, oh. Kaya kaganda ang ating kinukubra. Kaya nga pala mga lods, ito nga pala yung ating ano, ginagawa mga lods pagka namamain. Yung pain natin, yan. Ayan po. Kailangan pong nakasa, nakaayos ng mabuti ang ating ano, pain sa hipon. Hip, hipon pa yung pain natin mga lods, oh.
Kapag
Yan po yung pain natin, no. Hipon! Ganyan. Ganyan kaliliit lang po yung pain natin. Ah, tapos,
natanggalan pa ng balahibo.
ah, kailangan nakasalansan din siya maayos mga lods para pag-arya, maayos. Hindi mahirapan mga lods. Lalim din. Mamaya, mapakita ko sa inyo mga lods kung paano namin na ililipat para i-area. Mamaya. Ay! Swerte pa mga lods. Oh. Nakapas. Paborito ng nagbubuhat ng cooler.
Mahirap hulihin.
Mahirap ulihin.
Madaling hingin.
Iyon lang.
<laughs>
<laughs> Tapos! Isda mga lods, susunod. Susunod po ang ano, isda. Oh. Oh, bamansi. Napaka-effective talaga mga lods pagkahipo ng pain. Napaka ano niya. Oh, you know. Ano to? Bisugong guide.
Ang laki.
Yeah, no? Ano ba yan? Sariwang sariwa, mga lods. Buhay na buhay. Mga lods, ilipat na natin yung napainan natin mga lods. Ayan na po. Nililipat po yan. Para mabilis-bilis pong area. May dugtong mo na ba dito kuya? Ano? Ah, wala pa. Ano na tayo pangalawa mga lods? Patala mga lods! Gusot mga lods, gusot!
Mga lods, tapos na po tayo sa pangalawang area natin mga lods. Ah, i-share ko sa inyo kung gaano kaganda ang kinubra ng pangalawang area natin mga lods. Mga lods, oh, ito po ang kinubra ng pangalawang, ang unang area natin mga lods. Oh. Yan po ang kinubra ng unang area natin. Ganyan po kaganda. Yan o, mga bakuko. Lamang um, medyo mabagaong kanina mga lods eh, pero bumawi yung pandudulo natin eh. Medyo bumawi yung mga bisugo. May halong asos mga lods. Oh. Yan. Asos. Nakain po ba kayo ng ganyan mga lods? Asos? Yan. Asawa nyo nga, kinakain nyo mukhang asos eh. <laughs> Isda pa kaya? Kumain ka na! <laughs> Yeah. Isang sauran mga lods. Oh. Masali na sa cooler mga lods. Oh. Yun. Yan mga lods, ganun kaganda ang kinubra ng ating isang area. Yan.
Ano sa
Tapos meron pa tayo dito mga lods. Oh. Meron pa tayo pinatulog na isang piraso dito mga lods. Meron pa! Isang piraso! Malaki-laki yan, bakuko mga lods. Oh. Malaki-laki yan. Kaya sinalok natin kasi medyo malaki-laki siya. Kaya pakita mo mukha mo kuya pag akin oh. Yan. <laughs> Wala na. Wala na rin talaga. Perlin. <laughs> At ito naman po ang bahay natin mga lods. Ito naman po ang bahay natin mga lods. Yan. Yan po ang bahay natin. Ganyan po kaliliit lang ang pain. Effective naman po yan sa mga ganyan bisugo mga lods.
Ganyan karami.
Sugo, bako, at saka yan oh.
Ganito karami.
Ganyan karaming pain na kami mga lods. Ang dami. <laughs> Ayan o. Ganyan po. Ito naman po yung mga uh, pain namin sa taga mga lods. Oh. Yung may pain na sa taga mga lods. Yan po. Yan po yung may pain sa amin. Yan. Yan po. Natali, nilalagay po namin yan sa ano, sa pag uh, nalagot, nalagot yung taga, papalitan po namin ng ganito. Yan, may pain na. Tatalian.
Parang ikaw, nung tinalian. <laughs> Tama no? Isang mainit na mainit na umaga na may konting hangin. Yan, ganyan kaganda. Tapos nandito lang po tayo mga lods. Ayan po. Ayan po ang koridor mga lods. Ayan po ang koridor. Kabalyo. Ayun naman po yung amin.
Ngayon, magka-shoutout ako.
Hmm. Ayan.
Ah, shoutout nga pala sa asawa ko. Napakaganda at napaka-sexy.
<laughs> Bubulatas ka lang. Parang gusto mong pumatok sa pinto. <laughs> Pero mga ano to. Medyo maano na lang pero pwede na. Share ko na lang sa inyo mamaya mga lods kung maganda ba ang kukubrahin natin. Ah, siguro mga panghuling area ko na ibibidyoan. Kasi maghahabol kami ng ano ngayon, trabaho mga lods. Kulelat, kulelat na kami mga lods. Mamaya na lang ulit mga lods. Goodbye! Isang hapon na hapon na sa inyo mga lods. At isang bisugo mga lods. Pauwi na tayo mga lods. Hindi ko na na-share sa inyo kanina eh. Hindi ko na sa inyo na-share kanina kung paano namin kinukubra yung isda namin mga lods. Kasi mainit. Baka mag-overheat yung cellphone mga lods oh. Ah, sa Mardiete, bagaong, kumakain ng udo. <laughs> Ayan. Ang laki mga lods. Sarap i ano mga lods, free how. Pampulutan.
Ah, kaibigan.
Mga kaibigan. Madalas kong kaibigan. <laughs> Taga mga lods. Sugo pa na yung mga lods oh. Na, makakawala pa. <laughs> Muntik pa makawala mga lods. Muntik pa makawala. Sugo. Sugo ng bisugo. Uy.
Wala.
Oh. Mga lods, dito nga pala namin nilalagay yung taga namin pag uh, uuwi na po kami. O yan dyan. Dito po namin nilalagay sa kawayan mga lods. Diyan namin sinusuksok itong taga. Diyan po namin nilalagay. Para hindi po ano, para pag sininsay, ah, hindi magsama-sama yung taga at saka yung tansik. Pag magsama-sama yun, patay. Goodbye! <laughs> At dito po yung mga pinasasaksak na mga lods. Pagkalagot, lalagyan po ng ganyan. Para makakabitan din. Diba kuya?
Oo.
<laughs> Mga lods, oh! Oh, kalaskasin at saka bisugo. <laughs> Mga lods, Asohos! Paborito! Paboritong ulamin. At mas mahal ibenta. <laughs> Mahal pala ibenta. Mas mahal pala. Ay bro. Mga lods, oh. Alas kasi, malatanggal na oh. Labing-labi na naman oh. Parang gusto na, hmm, parang gusto mo na naman, parang gusto mo na naman akong iwan. <laughs> Ah, bisugo mga lods. Pakatawas kaya.
Eh.
Pakatawas. Mga lods! Ito ang ating mga lods oh. Ayan mga natin oh. Ah, tawas mga lods para hindi dumulas yung hipon. Pag maawa ka ng hipon o kaya tansi mga lods. Kapit na kapit yung tansi no mga lods. Pag uh, ano ka ng tawas. Yan ang sekreto pag uh, uh, hindi dumulas.
Mabilis ang trabaho.
Hmm, para medyo bilis-bilis naman yung trabaho. Yan. Kasi pag uh, maawa ka kasi mga lods ng isda, ah, tapos hindi ka nagtatawas, may posibilidad na dumulas na yung kamay mo. Kasi sa tagal, ah, magiging madulas na yung kamay mo. Halo kong hipon mga lods, ay, wala na. Para ka lang nilalaro ng hipon. <laughs> Mga lods, sa maganda magandang hapon uli.
Hapon ulit.
Puro na lang hapon. Pahapon na, pahapon ng pahapon na eh.
Hapon eh. <laughs>
Pahapon na ng pahapon mga lods. Yun oh. Mga lods oh. Makikita nyo ba yan? Ha? Pag-ako ng buhay ko.
Ayun, tuloy ko tayo.
Yun. Namatay ang makina, sabay patay ang makina. Ayan oh. Ha? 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 Hindi mo nakikita yan? Matay tuloy. Uh, ano nangyari sa'yo? Hawak mo. Namatay tuloy ang makina natin mga lods. Nagulat sa panunod mo. <laughs> Yo mga lods, sa magandang magandang hapon sa inyo mga lods. At tapos na tayo sa ating palakaya. Nakakulang limang area kami ngayon. Uh, share ko sa inyo kung gaano kaganda ang huli natin. Nakaraan, uh, isang cooler, meron nasa lapag, tapos nasa sauran. Ngayon, mas matindi pa mga lods. Share ko sa inyo kung gaano, gaano kaganda. Kaya mga lods, ito po ang huli natin oh, mga lods oh. Ah, isang cooler mga lods oh. Yan po, ganyan po kaganda ang ating huli. At meron pa po tayo sa malaking timba. Sinsayan kung tawagin sa amin yan. At saka meron pa tayo sa sauran mga lods oh, yan oh. Isang, isang cooler. Yan, isang cooler, isang sinsayan. <laughs> Isang sauran, yun. Grabe. Puno lahat mga lods. Panalo. Uwi na tayo mga lods. Kalmada yo. Kalmada, kalmada mga lods. Doon pa tayo uwi mga lods oh. Ito naman yung koridor, ay Caballo, Caballo Island. Ito naman yung Corridor Island mga lods.
Uwi na po tayo mga lods. Share ko na lang sa inyo kung makakamagkano kami sa amin. Tatakbo na tayo hapon eh. Gutom na mga lods. Gutom na. Goodbye! Yeah. Uwi na kami mga lods! Nel, bunel. Mga lods! Eto na ang blessing natin hinihintay. <laughs> Swerte na naman ang bungal na lalaki mga lods. Swerte na naman. Madali-dali. Natin tubig mga lods eh. <laughs> Ah, mga lods oh. Yan po ang ating huli ngayon. Blessing. Kaya tayo sa ating mga lods. Oh. Kaya tayo sa barangay. Barangay Makasalanan. Ay sa labay.
Aparong ako pa.
Okay.
May kami kami pa.
Okay.
Balik ako isa. Taga si Nene.
Tama na, Chit. Medyo ngumiti ka naman.
Yun, no?
Oh, meron.
Meron pa, meron pa.
Hindi ba nahuhuli dito? Malalaki pa tayo.
Ha, okay.
Kami, Bea. Amin to.
Yan ito.
Amin yan!
Umaapaw sa kaligayahan.
Puro bako ko mga lods.
Amin to.
Meron pa tayo isang sako. Sira. Okay.
Yun, no?
Oh, yan. Ayan, tingnan niyo. Wanted na sa Cavite. Kaya andito yan eh.
<laughs> Walang hiya, wanted naman.
Ayos ka.
Sugo mga lods.
Ganda talaga ng huli ng...
Hmm, dapat mo kay Joward. Pakita mo si Joward. Eh.
Hey!
Eh,
Mga lods, yan po ang ating huli ngayon mga lods.
Taka na yan, Doy. Kamay mo na eh. Bulok na yan eh.
Bisugo, malalaki. Sunod sa malaki mga lods.
Ay, ito, big.
Segunda.
And big.
Gaang dami mga lods.
Big show.
Oh, sige, pre na.
Ayan, big.
Bakoko, ayan natin ba bakoko malalaki natin mga lods.
Big show.
Ay! Ang laki. Tuloy sa hirap mga lods. Ito na yung maliliit. Asos! Mukhang asos nandito mga lods. <laughs>
Ah, lamig!
Wala na mga lods.
Ayun, no,
Ayan, pakita mo isa. Ayan, oh.